Uh, what's up guys? Mm, andito tayo ngayon sa ating unit sa Toyota Hilux uh, Conquest four by four. So ngayon guys, uh, may napansin akong error dito ngayon sa unit ko. So ito, papakita, papakita ko sa inyo kung ano yung error. Ito, Man-, manual nga pala itong ginagamit kong unit, manual yan. So, nasa kalsada ako ngayon, naka-hazard. Kaya ako nag-hazard kasi may lumabas na error nga, so nag-low power siya. Ito, uh, naisipan ko rin na siya na i-vlog para naman sa, ka sa kaalaman ng nakararami na meron ding same problem katulad nitong sa akin. So ngayon, eh, drive test ko siya at papakita ko sa inyo kung ano yung error na nangyayari. So yan, road test ko ha. Yon. Guys, nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba yung error? Yon, accelerator and brake pedal depress simultaneously. So yan yung nangyayaring error ngayon. Um, ipapakita ko sa inyo at ipapaalam ko sa inyo kung ano ang dahilan ng uh, pag low power niyan. Ito guys, makikita nyo, naka, nakatapak ako sa pedal ngayon pero wala siyang power. Ganyan lang yung power niya, lumalabas, nagwa-warning. Ayan. So sa mga hindi nakakaalam, huwag po kayong mag-alala dahil uh, hindi naman po sobrang big deal or sobrang laking problema ng, ng error na yan. So ngayon, uh, papakita ko sa inyo kung ano yung dahilan at explain ko rin kung ano yung dahilan kung bakit nagkakaganyan ang unit natin. So ma- maaaring mangyari yan sa mga unit na Fortuner, Hilux, Uh, basta mga engine eh, one, one G D F T B. O pwede pong mangyari ang ganyang senaryo. So ngayon papakita ko na sa inyo kung ano yung pwedeng mangyari dyan. Explain ko rin sa inyo. So nakita nyo ba? Baka hindi nakita eh. Solo, su-, solo lang ako nagbibideo eh. Kita nyo ba? Kita nyo ba? Kita ba? Ay, nawala na pala. So yun, ay uh, plug ko na, ay ano ko na lang, i-tag ko na lang dyan sa sa video kung ano yung error. Ngayon, titingnan natin kung ano yung naging problema, bakit nagkakaroon ng ganong error ang Hilux natin. So, maaari isa sa mga problema niyan ay uh, busted na brake light. So, titingnan natin sa likod kung may busted nga ba na brake light. Busted na brake light. Dito ako sa Daang Hari ngayon at uh, check natin. So, wala namang, wala namang ano sa Dito sa kabila wala. Umiilaw naman parehas. Ayun, dito sa kabila meron. Yung pinakang peda, yung kan, yung ka, yung kanyang height, yung high niya. Meron siya rito. So ito yung papalitan natin kung sakali, mamaya papalitan natin pagdating sa shop, papalitan natin siya ng bagong uh, bulb. Tara, balik tayo sa shop at palitan natin. Balik tayo, palitan natin. Mm-hmm. So, andar tayo. Yun guys, so hindi ko na rin, baka hindi ko na rin pakita sa inyo kung ano yung, kung paano ang pagpapalit, kasi basic lang din naman yung palitan. Ano yan eh, ah, brake light bulb lang naman yan. Madali lang yun, kahit sino, kahit kayo, pwede nang palitan. Tatanggalin nyo lang yung brake light, then meron siyang tornilyo dalawa. Yun, pwede nyo na hugutin. Lalabas yan, tingnan mo guys. Yun oh, nakita nyo? Ayan. Tumatakbo ko ngayon, lumalabas siya. Low power. Okay. Low power. Oh. So yun lang guys, di ko na rin pakita sa inyo kung paano mag-replace ng ng uh, brake light bulb. At talaga namang napakasimple lang naman nun. Kayang-kaya nyo i-D I Y or kung ano, patulong kayo sa daan kayo sa isang auto shop, papalitan nyo lang. Napakadali lang nun. So hindi naman siya big deal para pagkapirahan pa ng ibang mekaniko. Baka kasi isipin nyo, ano, ano ba yung accelerator uh, brake pedal simultaneously error? Ano ba yun? Ano bang sira nun? Transmission ba? O, uh, A B S ba? O ano ba? Eh, para hindi na kayo mapasel. Ayan. Yan lang yun. Yan lang. So, nothing to worry about. Just replace the, ano lang, the uh, taillight bulb. Ayan. So, hindi nawawala. So, yun lang guys. Uh, ako nga pala si Win Lustares ng Winch Point Off-Road at kaunting kaalaman lamang po para sa ating mga motorista. Uh, kung sakali, isa sa mga unit nyo eh, kamukha ng unit ko na Hilux or Fortuner or one G D F T B na makina, basta Toyota, nagkaroon kayo ng ganyang encounter na error na ganyan, low power, eh, may idea na kayo. Hindi na kayo mapapamahal at hindi na kayo gagastos pa ng mahal sa serbisyong hindi naman dapat bayaran ng mahal. Yun lamang po at maraming salamat. Hanggang sa muli, Win Luzares, Winch Point Off-Road, at mabuhay po mga amo. Maraming salamat. Thank you.